Kamusta mga tol? Bakit ba maraming Gilas supporters yung ayaw na ayaw talaga sa Ravena Brothers, no? Eh tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Gilas Serye Episode one. Ako mga tol ha, tuwing mag-upload talaga ako ng video, binabasa ko talaga lahat eh, as in lahat ng mga comments nyo ha, sa YouTube tsaka Facebook ha. Siyempre, kunwari tumatae ako, di ba? Walang magawa dun eh. Tsaka ako binabasa yung mga comments nyo. At ito mga tol ha, ito talaga yung napansin kong napaka-consistent sa lahat ng video ko about Gilas eh. Yung napakaraming fans talaga yung ayaw, as in ayaw na ayaw na ayaw kina Japayuki tsaka Ferdinando, the Ravena Brothers. Kaya bago natin simulan yung breakdown, ito oh, ito, ito yung mga sample ng mga comments na nakita ko eh. Pag sinali pa talaga yung Ravena sa World Cup, di na ako magtataka kung crush ni Choch ang Ravena Brothers eh. Kaya pinilit pa rin sama si Ravena. Palitan na lang si dalawang Ravena ng big men. Lagay si Kai Sotto at Japeth Aguilar. Ayan pa, Baldog Boys. Thirdy last minute, pinilit pa rin makapuntos. Sinolo yung bola sabay drive kahit tambak na. Kiefer, Boy Turo, Ravena, por turo dito, turo doon sa mga kakampi. Pero siya naman yung naisa sa inbound play ha, feeling leader. Huwag na lang sana pasukan ng Ravena kasi paktay kay Mulawin yan. Di ko magets yan. Bakit Mulawin ha? Maganda talaga nilaro nila kasi wala yung dalawang dakila na Bros Ravena. Mas maganda pag hindi na ibalik yung Ravena Brothers. Pag wala yung dalawang Ravena, mas malaki yung chance manalo. Dinadaga kasi yung dalawa pag dikitan laban, nagkakalat. Basta walang Ravena Brothers, maganda laro. Tanggalin sa line ng Ravena Brothers para panalo palagi. Maganda rotation ng bola ngayon dahil wala na yung dalawang buwakaw na Ravena. I never liked Ravena Brothers. Aba, social English yun ah. Keep them out, puro patalo, madalas yung dalawa. Ayan no, ayan talaga yun. Napakasakit, Kuya Eddie. Andun eh no mga tol, galit talaga eh. Ayaw talaga sa Ravena Brothers. Okay game, simulan natin breakdown. Dito muna tayo kay Japayuki mga tol. Ayun no, may pa-close up pa si Mayor oh. Kung titingnan natin yung laro ni Japayuki mga tol, point guard talaga yung pwesto nito eh. Point guard yan ha. At ayun, ayun, teka, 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 nakita nyo ba? Nakita nyo? Ayun, tumuturo no. May nag-comment kasi turo daw ng turo eh. At eh no, nakailan turo nga siya dyan. Well, para sa akin naman, hindi ko naman niya masisisi kasi palaging kulang sa practice yung Gilas eh. So in-expect ko yan na talaga magtuturo yung point guard kasi lalo nga't wala sa pwesto yung kakampi niya, no? Kulang sa practice eh. At yung napansin ko naman, sa umpisa lang naman siya nagtuturo. Pag umaandar na yung play, hindi na nagtuturo eh. Now, yung okay naman kasi kay Japayuki mga tol, marunong talaga tumamasa. Ayan, tingnan nyo, ang ganda ng drop pass niya dyan, oh. Sa N L E X dati, six point five assists per game ito. At sa B-League naman, nung first year niya, five point eight four assists per game naman at three point six four assists per game naman this year. O yan, pass break, tingnan nyo. Maganda yung pass niya dyan kay Miriam Quiambao, no? Foul counted pa yan, no? O, ito pa isa, sumasalaksak siya. Ayan, ganda na naman ang pass niya kay Miriam Quiambao, kumalog nga lang eh. At ito pa isa, sumasalaksak. Magandang kick out na naman kay Miriam Quiambao, suking-suki ka, tol ah. four three, patay yan. So kung pasa lang yung pag-uusapan natin mga tol, no? Okay naman para sa akin talaga to si Japayuki eh. Actually, mataas din yung assist turnover ratio nito eh, dati sa N L E X ha. six point five assist per game siya noon pero two point two five turnovers per game lang. So almost two point nine assist turnover ratio, mataas yun ha. At doon naman sa laban nila sa Lebanon nung isang araw, five assists doon si Japayuki. Ayan oh, drive and kick out siya dyan kay Rey Malonzo oh. At zero turnover siya doon ha. So five assists, zero turnovers, okay naman yun, di ba?
So kung point guard yung hanap natin na marunong mamasa at maimis naman sa bola, hindi masyado ma-turnover, eto no, pwede to si Japayukip eh. Tapos sa scoring naman, meron namang decent na outside shooting naman to si Japayukip. Eh no, by the way! O yan pa, open siya sa three points, oh, patay yan. Sa N L E X ulit dati mga tol ha, forty-two point three percent siya sa three points, pero sa B-League this season, twenty-six percent na lang, mababa no. So meron naman talaga tong tira sa three points, pero hindi talaga masasabi mo, ay, shooter na shooter sa three points, hindi ganun eh no. Kasi kapag tumitira sa three points, pakiramdam ko palagi, sasablay palagi eh. Ako yung kinakabahan eh. Yung bang wala kang kumpiyansa na papasok yung tira niya eh no. Dito naman sa laban nila sa Lebanon nung isang araw, two out of four siya sa three points, fifty percent ha. O ayan pa isa, tinan nyo oh. Dinouble team si Pasador, sabay kick out kay Japayukip, ayun libre oh, patay na naman. two out of four nga eh, so meron dalawang sablay. O ayun yung isa sablay oh, pero isa lang napapakita ko ha. Pero sa mga salaksak mga tol no, dito medyo okay din naman si Japayukip dito eh. O ayan pa siya, tinan nyo oh, nakasalaksak siya dyan. Ayun, dinukot sa kabila, nice yan tol. Pero ito mga tol, yung skill niya na sa tingin ko, mahihirapan siya gamitin sa World Cup kasi nga, mas masikip talaga sa loob doon, lalaki ng tao doon eh. Tapos sa depensa naman, para sa akin ha, hindi naman talaga to good defender. Pero yun, nakatapik siya dyan no. Una kasing problema dito, yung height talaga eh no. Six footer lang kasi to eh. Ayaw kasi matulog sa tanghali, pag pinapatulog sa tanghali eh. Although minsan makikita mo naman, nakakadepensa naman talaga siya. Pero pagdating kasi sa World Cup, malaking disadvantage talaga to eh. O yan, tinan nyo, oh, New Zealand pa nga lang yung kalaban, oh. Kitang-kita nyo, oh, talaga mas maliit siya oh. Kaya tinirahan lang siya ng harapan eh. O, like nyo, lalo na yung mga hater na Ravena Brothers ha, huwag nyo kakalimutan ha. Tapos dito naman tayo kay Ferdinand mga tol. Para sa akin ha, si Ferdinand na siguro yung best perimeter defender ng Gilas. Siya na siguro eh no. six three na agile na malaki katawan. Talagang na kay Ferdinand yung mga kailangan ng isang good defender. Ang unang-unang problema lang talaga dito kay Ferdinand mga tol, yung posisyon niya eh no. Kasi sabi ko nga diba, six three to eh. So bakit problema yung position six three? Anong problema mo tol? Eh okay naman dumipensa. Ganito kasi yan. Ang pwesto kasi ni Ferdinand, shooting guard. Ayan, ano yun, nasa corner siya oh. Open yan, pero yun oh, layo ng tama tol. So shooting guard siya, pero hindi siya pwedeng shooting guard kasi nga walang shooting. Kaya guard na lang. Sa B-League mga tol ha, ang three-point percentage niya nung first year niya, twenty-seven point three percent. Nung second year, twenty-seven point five percent. Nung third year, twenty-five point four percent. Ayan no, consistent na consistent, di ba? Consistent na mababa sa three points eh. Kaya yan, tingnan niya mga tol, oh, open na open siya dyan, di ba? Pero sabi niya, ay wag na lang pala, nakakahiya na eh. Doon naman sa laban sa Lebanon, tumira din siya na isang three points. Pero tungkab naman oh. Sa tingin ko mga tol ha, ang problema naman dito, yung release niya eh. Kasi dyan, no, tingnan niyo kung mapapansin niyo ha, nasa may mukha niya yung bola at patulak talaga yung tira niya, paharap talaga yung patulak eh no. Ang tawag namin dyan mga tol, bine-baby yung tira eh. Kasi kung ikukumpara natin yan sa isa sa pinaka-smooth na jumper na nakita ko sa buong buhay ko, syempre kay Kobe no, itong release ni Kobe. Tingnan niyo mabuti ha, nasa taas ng ulo yung bola, wala sa mukha ha. So mataas na kagad yan. At pansinin niyo dyan yung angle ng release ng bola at yung pag-extend na kamay, pataas eh no, hindi patulak paharap eh. Textbook talaga yan mga tol eh.
While yung kay Ferdinand, ayan nga oh, nasa may mukha niya yung bola tapos patulak paharap. Parang binibaby talaga yung tira eh. O, balik na tayo sa topic. Sa World Cup kasi mga tol, no, para sa akin, hindi talaga pwedeng ganito. Hindi pwedeng meron tayong tao sa perimeter na hindi three-pointer. Lalo-lalo na shooting guard pa eh. Kaya nga shooting guard eh, no? Tingnan niyo mga tol ha, noong nakaraang World Cup, ang nasa perimeter natin ha, si Alapag, si Castro, si Chan, si Tenorio, si David, si Paul Lee. Lahat yan mga tol ha, as in lahat yan, three-pointer. At yun pa yung isang bumuhay sa atin sa Gilas noong twenty fourteen World Cup. Kaya siguro may nagko-comment no, Baldog Boys daw yung Ravena Brothers eh, kasi nga, puro baldog ang tirang Ferdinand sa labas eh. Now, isa pa nakita kong problema kay Ferdinand, eto mga ganito, ayan ako, putol to, da, sampusta. Eto dapat kasi yung strength ni Ferdinand mga tol, no? Kasi nga, hindi siya shooter eh. Pero ayan no, marami-rami siyang alangan na tira sa loob eh. Parang alahoy kasi tira niya minsan na ganyan, no? Tulad niya no. Kumbaga isipin mo, ay mabilis si Ferdinand, athletic pa. Magaling siguro to sa loob no? Pero hindi talaga ganun eh. Dito mga tol sa international competitions, ang mapapansin mo kasi talaga, alangan yung salaksak niya, pilit kumbaga eh no. Well, to be fair no, hindi ko naman naaalalang ganyan din siya kay Coach Tab noon. Pero dito kasi kay Coach Chot, marami talagang pilit na tira to eh. Pero kung tatanungin ko kaya mga tol ha, sino sa mga iba pang Gilas players natin yung kaya talaga sumalaksak? Eh malamang isa talaga doon si Ferdinand, di ba? Nakakapasok kasi talaga sa loob yan eh. Yung kulang lang talaga kadalasan, yung finishing eh no? O yan, tinan nyo, nakasalaksak siya dyan, di ba? Yun, nice pass, tol. Tapos yan, naka-fast break siya. Ayun, naka-layup pa. Ayos, tol, sampu na lang lamang kalaban. Laki ng dibdib mo. Aw, sakit nun ah. So yun mga tol, no? Etong si Japayukip, maliit na point guard, six-footer na okay naman ang ball handler, pero hindi maaasahan sa depensa. Si Ferdinand naman, defender na six three na athletic at mabilis, pero walang shooting sa labas at maraming pilit na salaksak. So dyan sa dalawang yan mga tol, no? Sa tingin nyo ba, meron dyan makukuha sa Final twelve ng Gilas? Ako kasi mga tol ha, para sa akin lang naman, dapat walang makuha sa kanilang dalawa kahit madalas sila pinaglalaro sa Gilas. Kasi itong si Japayukip mga tol, no, okay naman kasi talaga na point guard to eh. Pero kasi nakukulangan ako sa effort eh. At talagang halatang halata na ang liit niya sa depensa, no. Si Ferdinand naman, out of position naman talaga, wala pang shooting eh. X na kagad yung ganyan sa World Cup mga tol, kailangan kasi talaga natin ng shooting dun eh. Pero para sa akin mga tol ha, ipag-fusion mo yung dalawa, no, turuan mo na fusion yan. Kunin mo yung katawan tsaka depensa ni Ferdinand, tapos ilagay mo doon yung offensive skills ni Japayukip. Ayun talaga, magandang player talaga yon para sa Gilas. So para sa akin, wala talagang dapat makuha sa dalawang yan sa Final twelve ng Gilas. Para sa akin yun ha, ako yun ha. Pero kung i-consider natin si Coach Chot ha, malamang posibleng makapasok si Japayukip kasi mga tol, noong twenty fourteen World Cup, tatlo yung point guards natin dun eh. Si Alapag, si Castro, tsaka si Tenorio. At noong twenty nineteen naman, si Navarrock, si Japayukip, si Bulek, tsaka si Barbara Perez yun nandun eh. Kaya malamang makapasok na naman ulit si Japayukip ngayon twenty twenty-three. Pero mga tol no, kahit na siguro napakaraming fans ng Gilas yung nagagalit dito sa Ravena Brothers, para sa akin lang naman ha, bigyan natin ng props yung talagang pag tinawag yung dalawa para maglaro sa Gilas, palagi talagang present mga tol no, hindi talaga uma-absent eh. Doon pa lang maganda yung dedication nilang dalawa eh. O hindi pang himagas, mag-like mga hater ng Ravena Brothers.